Good morning, mga guys. Meron akong gagawing kalokohan ngayon. Nakita niyo ba yung aming bedroom? Hindi pa siya nakaligpit. Oh, gising na yung dalawa kong mga junakers. So, meron akong gagawing kalokohan ngayon for today's video. <laughs> Ano ba yun? May tissue pa. <laughs> Yung dalawa kong anak, yung si Summer tsaka si AJ, paprank ko sila ngayon. First time ko silang ipaprank ngayon. So, manood kayo ha, mga guys ha. Ito na, ano, papakita ko sa inyo yung ginagawa nila ngayon. Nasa sala sila ngayon. Ayan, dalawa. So, inaantay ko pa matapos si Richard magsampay ng mga.
Pinanlabhan namin.
So, inaantay ko lang siya. Papapasukin ko siya ngayon dito sa kwarto namin. Tapos ay meron akong gagawin talagang kalokohan para sa aking dalawang junakers. Ang tagal naman guys, pumasok. Tagal nila magsampay oh. Yung si Joji, katulong niya magsampay. Ayun, dalawa mga guys oh. Nagre-relax sila doon sa ano, sa living room. <laughs> Tapos pa sila nagse-cellphone. <laughs> Humanda kayo mamaya. It's prank day. First time ko ipaprank tong dalawang to. Ito na guys, dumating na yung aking loving lovings.
It's time to prank!
Ani, tawagan mo sila. Call them.
Huh?
Ito na guys.
Baby. Oh, yeah, come here.
Ay, Luti! Ay! Ano to? Oh, I love Daddy.
No.
Ay. I love Daddy. Jay!
Get! AJ!
Oh, sige. Ah!
Jealous girl.
Jay!
Get out!
I love that.
Get!
I love Daddy.
Get out!
Where's my daddy? Aray ko!
Get out! Get out!
This is my sermon.
Daddy! Oy, Jinji, ano te?
Get out! Stop!
No, it's my love love.
Ah!
No! No!
You okay, Jay? You alright?
Ano ba? Uy, I just give Daddy a love.
Get out!
Did you brush your teeth, Jay? If not, go do it.
Ginoo ko.
Go!
No.
Too much jealous, too much jealous. Uy! Uy! <laughs> Jay!
What?
Prank! It's a prank! It's a prank!
Ah!
<laughs> Jealousy! Jealousy boy! <laughs>